Who am I? God of Blackfield.
Ang kwentong ito ay isang sundalong magaling sa larangan ng pakikidigma na si Kang Chan. Kahit anong dami ang kalaban niya ang kanyang masasagupa, kaya niya itong malampasan. Ngunit sa hindi inaasahan trahedya, sa kanilang misyon ng kanyang mga kasama, lahat sila ay naubos sa gabing iyon. At pagkalipas ng 3 taon, siya ay nagising sa isang ospital sa South Korea mula sa isang katawan ng isang estudyante na tumalon sa bubungan ng paaralan dahil sa karahasan ng pangbubuli. Hindi maunawaan ng mga bully kung bakit bigla na lang itong lumakas mula ng pagbalik nito sa paaralan. Bagamat mahina man ang katawan na pinuntahan ng kaluluwa ng dating sundalo, mula sa kanyang karanasan, baliwala lang sa kanya ang ganitong laban.
Who am I? God of Blackfield.
Sa pagsisimula ng kwento, nagpatuloy si Kang Chan sa pakikipag-usap sa isang babae sa telepono. Dahil sa ingay ni Dero sa paligid, nainis siya at sinabihan itong maghintay muna saglit, at ipapaliwanag niya mamaya. Habang nasa kabilang linya, nagpatuloy ang babae at sinabi na kung sakaling kailanganin niya ng pera, huwag siyang mahihiyang magsabi. Isa raw si Kang Chan sa top 10 VVIP client ng lahat ng security firms, kaya mismong brand manager ang personal na humahawak ng kanyang account. Habang may tinitingnan ng babae sa kanyang monitor, bigla siyang napatigil at tila may nadiskubre. Pinagtaka ito ni Kang Chan at napaisip kung may nais ba itong itanong. Doon nagsalita ang dalaga, na parang nag-aalangan, ang komisyon daw na natanggap niya ay higit 300 milyon won, at tinanong kung maaari ba talaga niya itong itago. Walang pag-aalinlangang sumagot si Kang Chan, komisyon naman yon, kaya natural na pera niya yon. Ngunit nagpatuloy ang dalaga, ang ibig daw niyang sabihin, wala naman siyang naibigay na payo at puro simpleng errands lang ang ginawa niya. Ang tanong niya, tama ba talagang makatanggap ng 300 milyon para roon? Karaniwan daw kasi sa mga ganyang kaso, nakaugalian na ibalik ang halos 40% sa mismong may-ari ng account. Aniya pa, kahit bumili pa ako ng kotse para sa'yo. Napaisip tuloy si Kang Chan at naitanong na kung bakit umiiral ang ganoong kaugalian. Ipinaliwanag naman ng dalaga na malinaw ang dahilan, upang maiwasan na lumipat ang mga tao sa ibang security firm o bangko.
Napangiti si Kang Chan sa paliwanag, sinabi niyang hindi kailanman kailangan mag-alala ang dalaga, dahil kahit sa katamaran, hindi siya lilipat sa iba. Namula ng bahagya ang babae sa narinig, at pabirong sinabi, "Chan, gawin mo yun para sa akin at ma-promote ako." Ngunit sagot ni Kang Chan, payag siyang gawin yun, at bahala na ang dalaga. Dahil sa sagot ng ating bida, agad nagyaya ng hapunan ng babae, hindi naman tumanggi si Kang Chan at nagkasundo silang magkita mamaya. Pagkababa ng tawag, agad siyang tinanong ni Dero kung ano ba ang nangyayari. Walang pag-aalinlangan ang sagot ni Kang Chan, nakagawa siya ng 230 bilyong won. Hindi ito agad maunawaan ni Dero, kaya ipinaliwanag ni Kang Chan, inilagay niya ang pera sa pamamagitan ng ambasador, ipinadala sa isang security firm, at lumago yun hanggang 230 bilyon sa pamamagitan ng stock at futures investments. Napangiti si Dero at tila natatawa sa narinig. Well, well, wika niya, paano ko ba sasabihin, talagang naging mayaman ka ng tahimik. Naalala tuloy ni Dero ang mga araw nila sa Africa, kung saan tuwang-tuwa na sila kapag nakakatanggap ng combat pay o injury compensation. Ngayon, 230 bilyon ang kinita ng kaibigan niya sa isang bagsakan lang sa stocks. Sinabi ng bida na baka dapat magbahagi siya kay Dero, dahil pareho naman silang dumaan sa impyernong karanasan. Napailing si Dero at sagot niya, hindi pa raw niya nagagalaw kahit isang sentimo mula sa perang ibinigay ni Director Kim Tae-jin, ni ang mga stocks na hawak niya, kahit ganoong halaga pa, hindi siya komportable, ngunit 230 bilyon ay ibang usapan. "Ayos na ako," wika niya, "basta madalas mo na lang akong ilibre sa pagkain." Napangiti si Kang Chan at sumang-ayon. Dagdag pa ni Dero, para sa mga tulad nilang hindi bihasa sa pera, hindi nila kakayanin panghawakan ang ganoong kalaking halaga, mas mabuting kumonsulta sila sa ambasador. Sumang-ayon agad ang bida, at tila sagot sa kanilang pag-uusap, nakatanggap nga siya ng tawag mula sa ambasador. Agad niyang tinanong kung maayos ba ang lahat. Sagot ng ambasador, may mangyayari na raw sa lalong madaling panahon, dahil nag-uusap na sila ni Kang Chan. Natawa si Kang Chan at nagbiro na may pumasok ng pera mula sa security firm, tinatayang nasa 230 bilyong won sa pera ng Korea. Ngumiti lamang ang ambasador at sinabing yun mismo ang kanilang inaasahan, kung mahahawakan daw yun ng isang linggo pa, aabot yun sa halos 400 bilyon, kung hindi naman pang matagalan ng plano ni Kang Chan, mas mabuting ibenta na niya sa panahong yun. Ngunit agad tumutol ang bida, sabi niya, hindi yun ang ibig niyang sabihin, masyado raw kalakihan ang halagang yun para sa isang tulad niya. Napangiti ang ambasador at ipinaliwanag na kailangan ni Kang Chan ng napakalaking pondo sa hinaharap, dahil ang mga operasyong pang-intelligence ay nangangailangan ng hindi masukat na gastos.
Bagaman sumang-ayon ng bida, iginiit niyang napakalaki pa rin ang halagang yon, kaya nagbigay ng halimbawa ang ambasador, ang mga kaibigan daw niyang nagtipon sa Unicorn Presentation ay pawang world-class big shots, at kung iisipin ni Kang Chan ang halaga ng kanilang mga buhay, hindi ganoon kalaki ang 230 bilyon kung ikukumpara, kung mas maliit pa riyan ang halaga, baka mas ma-offend pa sila, sabay tawa. Hindi agad nakasagot si Kang Chan, kaya ipinaliwanag pa ng ambasador na sa kanilang bansa, kaugalian na tanggapin ng buong tuwa ang isang alay o regalo na inihanda ng may sinseridad. Tinapos niya ang paliwanag sa pagtatanong kung ganoon din ba sa Korea. Sumagot si Kang Chan na ganoon nga rin, kaya ngumiti ang ambasador at nagsabing tapos na ang usapan, nag-alok pa itong magkita sila para sa hapunan sa susunod na linggo. Kapag nakarecover na si Kang Chan, hindi agad nakasagot ang bida at napaisip na baka may iba pang bagay na mas mainam ipaliwanag sa telepono, ngunit sa huli, pumayag siya at sinabing tatawag siya matapos siyang ma-discharge. Masaya ang ambasador sa narinig at nangakong maghihintay siya. Pagkatapos ng tawag, agad sinabi ni Kang Chan kay Dero na sang-ayon din ang ambasador na sa kanya na lamang ang pera. Dagdag pa niya, ayon sa ambasador, sa loob lang ng isang linggo ay lalago pa ang 230 bilyon at magiging 400 bilyon. Nagulat si Dero, sabi niya, nakakapanlula na nga ang 400 milyon won, tapos 400 bilyon pa. Ngumiti lamang si Kang Chan, at sa halip na pag-isipan pa, sinabi niyang wala na silang magagawa kundi tanggapin yun. Ang suhestyon niya ay hatiin na lamang ang halaga sa kanilang dalawa, ngunit bigla niyang naalala na dapat ding hawakan ni Cecil ang account, sapagkat kung mailipat sa ibang bangko o security firm ang kalahati ng salapi, tiyak na hindi ito matutuwa. Ngumiti si Dero at ituro ang sarili, worry nagpapaalala na hindi niya talaga nais ang ganoong bagay, mas gugustuhin pa raw niyang gamitin ang pera upang bumili ng malaking gusali o kung anuman. Napakunot ang noo ni Kang Chan at inusisa siya, na para bang sobra ang pagkahilig niya sa real estate. Hindi pa nga matagal mula nang itapon lamang nito ang 100 milyon na parang bula, ngunit mabilis na nilinaw ni Dero na hindi niya iniisip ang tungkol sa kita mula sa merkado. Ang layunin niya, aniya, ay gawing mas maluwang at angkop ang pasilidad. Masyado na raw kasing maliit ang gym ng paaralan para sa kanilang antas, higit na mainam kung magtatayo sila ng training center, hindi para sa mga bata, kundi para sa kanila mismo. Napanganga ang bida sa narinig, at sa loob-loob ay sumang-ayon, matagal na rin niyang naisip na sana'y magkaroon sila ng lugar kung saan makakapagsanay ng hindi iniintindi ang ibang tao. Bagamat hindi masama ang gym ng paaralan, may mga pagkakataong nakakailang magsanay ng mabibigat na teknik sa harap ng mga bata. Lumapad ang ngisi ni Dero at nagbiro pa, na kung kinakailangan, pwede pa nilang ilipat doon ang buong Ubiquity o The Office, at baka pati na rin ang buong Bangji Hospital.
Nagkatinginan at nagtawanan ang dalawa, hanggang sa ang ideya ay lalo pang lumawak. Para kay Kang Chan, isang gusali ng ospital lamang ay hindi sapat upang makapagpasaya, paano kung ipabili na lang kay Kwang Tak ang buong Namsan Hotel? Napakamot si Dero, nagtataka kung magkano ba ang halaga ng ganoong uri ng hotel. Saglit na napaisip si Kang Chan ngunit umiling, sapagkat hindi niya yun naisip kailanman sa kanyang buong buhay. Gayunpaman, may bahid ng kasiyahan ang kanyang tinig nang banggitin na sa 400 bilyon, malamang ay kaya nilang mapangasiwaan yon. Sa huli, nagngitian lamang silang dalawa habang iniisip ang kani-kanilang mga plano. Ngunit biglang bumukas ang pinto at pumasok ang doktor, halatang nagmamadali. Napakunot ang noo ni Kang Chan sa pagtataka. Agad namang humingi ng paumanhin ng doktor dahil hindi na siya nakatok, at ipinaliwanag ang kanyang sadya, may isang pasyente raw na nangangailangan ng agarang dugo. Nagulat ang bida, subalit agad siyang pumayag, walang alinlangan niyang sinabi na gawin ang dapat gawin. Ngunit bago pa man magsimula ang proseso, naitanong niya kung ano ang blood type ng pasyente. Agad na nagpasalamat ang doktor at mabilis na inayos ang kanyang mga kagamitang medikal para sa pagkuha ng dugo. Ipinaliwanag niyang hindi na kailangan ng hiwalay na pagsusuri sapagkat tugma na ang lahat, mahalaga ang oras at kinakailangang simulan kaagad ang proseso. Hindi nagtagal ay nakakuha sila ng dalawang bag ng dugo. Muling nagpasalamat ang doktor at nangakong babalik upang ipaliwanag ang lahat ng mas detalyado bago tuluyang umalis. Nagulat si Dero sa mga nangyari, ngunit pinaalalahanan siya ni Kang Chan na tanggapin ang katotohanang nasa isang lugar sila kung saan ang buhay ng tao ay palaging nakabitin sa isang sinulid. Kinabukasan, habang magkasamang nagkakape sina Kang Chan at Dero, muling bumalik ang doktor. Muli itong nagpasalamat at ipinaabot ang kanyang taus-pusong pagtanaw ng utang na loob. Nais malaman ni Kang Chan ang kinalabasan ng sitwasyon, at ipinaliwanag ng doktor na matapos ang ginawang transfusion, wala silang magagawa kundi maghintay at tingnan ang magiging resulta. Hindi pa rin lubos na maunawaan ni Kang Chan ang nangyari kaya't nagtanong siya kung isang matinding aksidente sa daan ang dahilan, ngunit nilinaw ng doktor na hindi yun ang kaso. Ang pasyente ay isang estudyanteng babae sa high school na nagtangkang wakasan ang sariling buhay. Nabigla si Kang Chan at napaisip kung bakit ganoon kabata ay aabot sa ganoong hakbang. Ipinaliwanag naman ng doktor, sa mabigat na tinig, na karaniwan ay hindi sila nagbibigay ng detalye tungkol sa ibang pasyente. Ngunit dahil sa tulong na naibigay ni Kang Chan, ikinwento niyang bahagya ang pinagmulan ng sitwasyon. Ang batang babae ay dumaan sa matinding trauma at stress dulot ng karahasan sa paaralan noong nakaraang taon. Dahil dito ay umalis siya sa kanyang dating paaralan at lumipat sa isang alternatibong eskwela, subalit hindi rin siya nakibagay doon, kaya't muling tumigil sa pag-aaral at sumailalim na lamang sa gamutan sa ospital, at sa huli, dumating sa puntong tinangka nitong tapusin ang lahat.
Hindi na natapos ang paliwanag ng doktor sapagkat pinutol ito ni Dero. Nabanggit niya ang posibilidad na ang estudyante ay si Sim Sujan. Laking gulat ng doktor sa pagkakakilala ng pangalan, at dito ipinahayag ni Dero na minsan ay naging estudyante ito sa kanilang paaralan. Habang pinakikinggan ang lahat, lihim na nagtaka si Kang Chan, paano natatandaan ni Dero ang mga pangyayari noong nakaraang taon ng ganoon kadetalyado. Naisip niyang ito ay isang bagay na dapat nilang pag-usapan sa ibang pagkakataon. Pagkaraan ng usapan, napaisip si Kang Chan kung maaari pa ring nasa eskwela ang naturang bata, ngunit nanatiling tahimik si Dero at bumalat ang katahimikan sa silid. Ilang minuto ang lumipas bago nito mabanggit ang dalawang pangalan, si Heo Yunsil at si Lee Hajan. Nagulat si Kang Chan sa kanyang narinig. Ipinaliwanag ni Dero na ang dalawa ay naging kaklase ni Sujan noong ikalawang taon. Saglit na natigilan si Kang Chan, ngunit sa kanyang kalooban ay sumiklab ang galit, isang malinaw na katotohanan na ang dalawa ay taus-pusong nagsisisi sa kanilang mga nakaraang kasalanan at kasalukuyang nagsusumikap upang baguhin ang kanilang mga sarili, subalit ang mga bakas ng kanilang nakaraan ay hindi basta mawawala. Tinanong ng doktor si Dero kung siya nga ba ang guro ni Sujan. Dahan-dahan siyang tumango, bakas sa mukha ang bigat ng damdamin. Kasunod noon, nagtanong si Kang Chan kung makabubuti kay Sujan kung ang mga nangbuli ay taus-pusong hihingi ng tawad, ngunit umiling ang doktor at ipinaliwanag na wala pa rin namang malay ang bata, hindi raw ito makatutulong sa kasalukuyan. Nalungkot si Kang Chan sa narinig at hiniling na ipagbigay alam sa kanya kapag nagising na si Sujan, ngunit bigla niyang binawi ang sinabi at nagpasyang huwag nang maghintay, ngayon din ay dapat silang pumunta. Nabigla ang doktor sa biglaang desisyon at tinitigan si Kang Chan upang makatiyak kung seryoso ito. Determinado ang sagot, oo, ngayon mismo. Ipinaliwanag ni Kang Chan na minsan na rin siyang nakaranas ng halos mawala ng malay. Kahit mahina at halos hindi gising, naririnig pa rin niya ang mga tinig sa paligid. May isang mahalagang bagay siyang nais sabihin kay Sujan, hindi agad maunawaan ng doktor ang ibig niyang sabihin, kaya mas nilinaw pa ni Kang Chan, nung muntik na niyang ipahamak sina Hajan at Yunsil, halos mamatay ang mga ito. Simula noon, nagbago sila at nagsikap mabuhay ng mas maayos. Kung tatawagin sila upang humingi ng tawad, siguradong gagawin nila ito. Humina ang tinig ni Kang Chan nang idagdag pa niyang, kung sakali mang mamatay si Sujan, hindi ba't mas mabuting marinig ng bata ang ganitong kwento bago siya tuluyang mawala? Tahimik na napaisip ang doktor bago nagpahayag ng pag-unawa, ngunit ipinaalala rin niyang mahirap gawin yun ngayon, kinakailangan munang kumonsulta sa mga magulang ni Sujan bago kumilos. Sumang-ayon si Kang Chan, at bago tuluyang umalis, nangako ang doktor na makikipag-ugnayan muli kapag nagkaroon ng pagkakataon. Pagkalabas ng doktor, napabulong si Dero ng may inis na tinig tungkol sa mga kabataan. Napaisip si Kang Chan at agad na nagtanong kung paano nalaman ni Dero ang pangalan ng estudyanteng tumigil noong nakaraang taon, gayon din ang tungkol sa pambubuli ni Hajan at Yunsil. Sagot ni Dero, guro naman siya, kaya alam niya.
Ngunit pinaalala ni Kang Chan na noong panahong yon, katawan ni Day ang hawak ni Dero, na kung tutuusin, hindi dapat niya alam ang mga bagay na yon. Napakamot si Dero sa ulo, halatang naguguluhan, at sa kanya napagtanto ang kakaiba. Tama nga si Kang Chan, hindi rin niya maipaliwanag kung bakit alam niya. Pinilit hanapan ng dahilan ni Kang Chan, marahil daw ay narinig lang ni Dero mula sa ibang guro. Ngunit mariin itong itinanggi ni Dero, para bang tunay niyang nasaksihan, narinig, at naranasan ang lahat mismo. Muling naging seryoso ang tinig ni Kang Chan at ipinahiwatig ang posibilidad na unti-unti nilang nasisipsip ang alaala ng dating katawang kanilang tinatahanan, ngunit hindi rin makatiyak si Dero, ang malinaw lang sa kanya, tiyak siyang may mga alaala siya tungkol kay Sim Sujan. Minabuti ni Kang Chan na ipagpaliban muna ang usapan tungkol sa mga alaala, ngunit nanatili pa rin sa isipan ni Dero ang tungkol kay Sujan. Inalala niya ang pagiging napakasensitibo ng bata at ngayon dinaranas nito ang mabigat na trahedya. Sa huli, napabuntong hininga siya, worry nagbubulong ng pagkadismaya. Tahimik namang nakinig si Kang Chan habang ipinahayag ni Dero ang pag-aalala para sa mga magulang ni Sujan. Wala raw siyang sariling anak, ngunit iniisip pa lamang niya ang ganoong kalagayan ay hindi na niya alam kung paano niya kakayanin. Tumindig si Kang Chan at mariing ipinahayag na ipaghihiganti niya si Sujan, 100 ulit o 1,000 ulit man, ngunit agad siyang pinigil ni Dero, sinabing ibang usapin yun, isang pahayag na nagdulot ng pagkabigla at pagkalito kay Kang Chan. Masigasig na ipinaliwanag ni Dero na kung sakaling may mangyari kay Kang Chan, handa siyang maging alerto at maghiganti ng 100, libo-libong ulit pa, kahit sino pa ang kanilang makalaban, ngunit kung sakali raw na anak niya ang mapahamak, pakiramdam niya ay hindi na niya kakayanin pang maghiganti. Nagulat si Kang Chan at natanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Dero na ang paghihiganti ay nagagawa lamang kapag nananatiling malinaw at rasyonal ang isipan, ngunit kung ang sariling anak ang masasaktan, tiyak daw na mababaliw siya sa oras na iyon at tuluyang mawawala sa katinoan. Tanging isang mahinang "ah" lamang ang nasabi ni Kang Chan. Dinugtungan pa ni Dero na ganito raw talaga ang maging isang magulang. Simpleng tumugon si Kang Chan ng "naiintindihan ko," bago sila parehong natahimik. Sa katahimikang yun, muling bumalik sa alaala ni Kang Chan ang kanyang sariling ama at ina. Naisip niya kung maayos pa kaya ang kalagayan ng mga ito, at kung kumusta na ang taong iniwan niya mula sa kanyang nakaraan, ngunit agad din siyang napatigil at napaisip, buhay pa kaya sila hanggang ngayon? Biglang lumipat ang tanawin sa Blue House. Doon, kaharap ng mga magulang ni Kang Chan ang ilan sa pinakamahalagang tao sa buong Korea. Habang sabay-sabay silang kumakain, biglang nagsalita ang Pangulo, isang bagay na ikinagulat ng dalawa. Ipinahayag niya ang lubos na pasasalamat kay Kang Chan, subalit pagdating sa gantimpala, nagiging maingat siya dahil sa posibleng reaksyon ng publiko, kaya't ipinatawag niya ang mga magulang nito upang makausap ng masinsinan.
Maingat at mahinahon lamang na sumang-ayon ang ina ni Kang Chan. Isang lalaking nakasalamin naman ang nagsabi na sa susunod na linggo ay darating na ang espesyal na sertipiko para sa espesyal na pagpasok sa Seoul National University. Dagdag pa niya na sinusubukan din ng bansang Pransya na akitin si Kang Chan sa pamamagitan ng iba't ibang benepisyo, ngunit sisikapin nilang mapanatili ito sa Korea. Bukod pa rito, taimtim niyang hiniling na sana ay makatulong ang mga magulang ni Kang Chan upang hindi masayang ang talento ng anak sa ibang bansa. Nagpakumbaba siyang humiling ng suporta mula sa kanila. Muling tumango ang ina at sinabing, pag-iisipan namin. Ngunit agad na nag-alala ang nakasalamin at nilinaw na hindi naman ito isang bagay na kailangan nilang seryosohin ng ganoon. Ipinaliwanag niyang wala namang magiging masamang epekto kung sakaling mag-aral si Kang Chan sa ibang bansa. Sa katunayan, maaari pa itong makatulong upang matuto siya ng higit at makapag-ambag ng mas malaki pagbalik sa sariling bayan. Mabilis pa niyang idinagdag na nais lamang niyang magsalita ng casual, ngunit dahil sa kanyang posisyon bilang direktor ng National Intelligence Service, maaaring nakaramdam ng pangamba ang ginang, taos puso siyang humingi ng paumanhin. Bahagyang ngumiti ang ama ni Kang Chan at magaan na tumugon, oo, naiintindihan ko. Kasunod nito, nagsalita naman ang punong ministro, ipinaalala niyang kung sakaling kailanganin nila ng tulong o magkaroon ng anumang abala, maaari nilang tawagan ang numerong ibinigay niya kanina, anumang bagay na saklaw ng kanyang kapangyarihan ay personal niyang aakuin at reresolbahin. Dahil sa tensyon at bigat ng usapan, sabay na sumang-ayon ang mga magulang ni Kang Chan. Kinagabihan, sa ospital, dumating ang doktor, agad nitong sinabi na pumapayag ang mga magulang ni Sim Sujan sa mungkahi ni Kang Chan, umaasa raw sila na sa ganitong paraan, kahit paano ay mababawasan ang bigat ng kalooban ng kanilang anak, kung maaari, nais nilang mangyari ito. Agad na kinwestiyon ni Kang Chan ang doktor kung bakit may kasamang salitang, kung maaari, sa kanyang sinabi. Tumango ang doktor at buong katapatan na ipinaalam na maliit ang posibilidad na makaligtas si Sujan ngayong gabi. Nanlaki ang mga mata ni Kang Chan at hindi agad nakapagsalita, ilang sandali siyang natigilan bago nakapagtanong kung kailan sila makakapunta. Sinabi ng doktor na maaari nilang gawin yun anumang oras, ngunit dahil nasa ICU, kailangan muna nilang sumailalim sa simpleng proseso ng pagdidisimpekta. Walang pag-aalinlangan, nagpahayag si Kang Chan na kailangan nilang pumunta ngayon, kaagad namang nagpresenta si Dero na sasama rin siya. Sa narinig, napatingin si Kang Chan sa kanyang kasama, at doon niya nakita na seryoso nga ito. Sa labas ng pintuan, ipinakilala ng doktor ang mga magulang ni Sujan kay Kang Chan at ipinaalala na ito ang estudyanteng binanggit niya kanina. Nagbatian ng mga panig, at agad na nagpasalamat ang ama ni Sujan matapos marinig na si Kang Chan mismo ang nag-donate ng dugo para sa kanilang anak. Hindi rin napigilan ng ina ang mapaluha, at sa gitna ng kanyang pag-iyak ay buong puso siyang nakiusap na sana'y matulungan ng binata na maibsan ang bigat na dinadala ng kanilang anak. Tahimik lamang na tumango si Kang Chan bilang tugon, walang ibang salita kundi isang simpleng pagkilala sa bigat ng sitwasyon.
Mula roon ay lumipat ang tagpo sa loob ng ICU, tahimik na pumasok si Kang Chan at lumapit sa kinaroroonan ng dalaga. Sa paglapit niya, napansin niya ang mga sugat na nakamarka sa mga kamay nito, tanda ng labis na paghihirap na pinagdaanan. Dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang kamay at marahang hinawakan ang malamig at mahina nitong palad. Sa kanyang isip, ipinakilala niya ang sarili bilang si Kang Chan, isang estudyanteng nasa ikatlong taon ng Sinmok High School, at inusal sa kanyang damdamin na naniniwala siyang naririnig siya ng dalaga kahit na ito'y walang malay. Tahimik lamang na nakahiga si Sujan, walang tugon o galaw, at sa katahimikan ng silid, tanging ang paglalim ng hininga ni Kang Chan ang naririnig habang pinagmamasdan niya ang payapang mukha ng dalaga.